For today's video, ipapakita ko sa inyo na sa stage nga kami nagpakain ng anak ko. Yes guys, sa stage yan. At dito naman ako mag-iintay sa tindahan na yan at napakabuting uh, loob ni nanay at pinahiram niya ako ng upuan. Lagi yan nagpapahiram ng upuan pagka dyan ako nag-iintay or ako yung susundo sa anak ko at magpapakain. Kasi one hour and a half lang yung iintayin ko ng, sa anak ko bago umuwi. Eh ngayon, na-extend sila gawa ng may field demo preparation for next week. So, na-extend sila hanggang two thirty. Anyway, nakikita nyo, ang dami ng parents na uh, susundo sa mga estudyante nila. At dito nga yan sa likod ng stage, or I, I mean sa likod ng campus. Hindi na kasi pwede sa may uh, main gate na hindi na pinalalabas dun yung mga bata dahil nagko-cause ng traffic. Ay na yung anak ko. At dito rin kami syempre dadaan sa likod. Hindi naman din pwedeng walang sundo yung mga bata dahil highway na ito. Uh, napakadelikado at may tendency na maaksidente yung bata pagka hindi sinundo ng mga parents nila. So, lalakarin namin yan. Masandaling lakaran lang naman din to papuntang tricycle or terminal ng tricycle papunta sa amin. Yan yan. Kaya, uh, delikado dito kasi kung hindi mo susunduin yung anak mo. At nandito na kami sa may tricyclean. Puno na nga yung tricycle, kaya kalong na si Renzo. Thank you guys for watching.